Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 26 hanggang 30. Kabanata 26. Oo, kung mapapangasawa siya ng anak ko, mamamatay ako sa kaligayahan. Ba, tumigil ka na sa panaginip. Kahit mamatay ka, hindi ka mamahalin ng mga tao. Sa sandaling ito, nakita kaagad ni Elaine si Fred White, at agad na tumakbo, at sinabing may pananabik. Oo, Fred, narito ka, ang iyong tiyahin ay may problema. Ang tao ito ay si Fred White. Ngumiti si Fred White at sinabing, "Tita, pasensya na, pinaghintay kita." Nagmamadaling sinabi ni Elaine, "Nako, Fred, napakagalang mo. Hindi naghintay si Auntie ng 10 minute, ang bilis mong dumating." Ngumiti si Fred White at sinabi, "Nabalitaan ko na nagkakaproblema ka, kaya't sumakay ako at dumaan sa ilang pulang ilaw sa daan." Si Elaine ay mukhang mahiyain, ngunit nag-aalalang nagtanong, "Hindi ba mahirap magpatakbo ng maraming pulang ilaw?" "Hindi," mahinahong sinabi ni Fred White. Ang pangkat ng trapiko sa lungsod ay pawang mga kakilala, at maaaring alisin ng isang tawag sa telepono ang anumang paglabag. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Fred White, "Let's talk about you. Gaano karaming pera ang natangay sa'yo?" Napabuntong hininga si Elaine at sinabing, "A total of more than 1 million ang na-invest. Sinasabing ang mga dividendo ngayong buwan ay maaaring makakuha ng 200,000. Ngunit ang prinsipal ay hindi maaaring itaas." Tumango si Fred White at malakas na sinabi, "Huwag kang mag-alala, haharapin ko ang bagay na ito. Kung lalabas ako, talagang tutulungan kitang maibalik ang pera." Pagkatapos magsalita, bigla niyang nakita si Charlie na nakatayo sa likod ni Elaine, at bahagyang nagbago ang mukha nito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naroon si Charlie, isang kapansin-pansing basura. Mula nang makita si Claire, ang mga iniisip ni Fred White tungkol sa kanya ay gumalaw sa kanyang puso. Matapos marinig ang sinabi ng kanyang nakababatang kapatid na si Gerald White na dapat ay single pa rin si Claire, mas lumakas ang pag-iisip na ito sa kanyang puso. Sa makatuwid, nang makita ang basurang asawa ni Claire, natural siyang nanunuya. Kusa siyang ngumiti at sinabing, "Nako, nandito na si Kuya Wade."
May paraan ka ba para matulungan si Tita Elaine na maibalik ang puhunan? O subukan mo muna, hindi ka tatalikod at sisihin ako sa pagnanakaw ng limelight mo. Nagmamadaling sinabi ni Elaine, let him try a bullshit. Ano ang maitutulong niya? Maaari lang niyang ibuka ang kanyang bibig at tumulong sa pagsigaw ng ilang mga slogan. Fred, hayaan mo siya. Tumango si Fred White at sarkastikong sinabi, dahil walang ganitong kakayahan si Brother Wade, susubukan ko. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Mr. White, halika, kaya mo yan. Naiinis na tumawa si Fred White. Sa oras na ito, ang grupo ng mga lolo at tiyahin sa paligid ni Elaine ay isa-isang nagtipon, na umaawit kay Elaine, at nagsabi, Elaine, maaari mo bang hayaang tulungan din kami ng maliit na gwapong ito? Lahat tayo ay dinaya ating pinaghirapang pera. Mayabang na sabi ni Elaine, nako, hindi ko siya pwedeng tanungin yan. Binibigyan ako ni Fred ng pabor, pero hindi kanya kilala. Ang iba ay nakiusap kay Fred White, Mr. White, napakahusay mo, tulungan mo rin kami. Pinaalis ni Fred White ang ibang tao ngunit nakita niyang mahilig si Elaine sa mga maliliit na bagay at mura. Kaya ngumiti siya at sinabing, dahil lahat ng tao ay kaibigan ni Tita, kung gayon maaari akong gumawa ng pabor sa inyo. Nang tuwang-tuwa ang lahat, mukhang mayabang si Fred White at sinabing, kaya lang tutulungan ko kayo dahil kay Tita Elaine. Sa makatuwid, dapat kang magbayad kay Tita ng 10 para sa perang nakukuha ko para sa iyo, katanggap-tanggap ba? Nagmamadaling sinabi ng iba, walang problema, mas mainam na makakuha ng return na 90 kaysa sa wala. Pagkarinig pa lang ni Elaine nito, natuwa agad siya. Ang pera ay nagdaragdag ng hanggang 10-10 milyon kung isasaalang-alang ang lahat. Kung talagang makakatulong si Fred White para maibalik ito, hindi ba siya kikita ng milyon-milyon? Kabanata 27. Nang si Elaine ay labis na nasasabik, sinabi ni Fred White ng malakas, mga tiyo at tiya, huwag mag-alala, pupunta ako upang makipag-usap sa kanila ngayon. Patuloy na maghintay para sa mabuting balita. Naramdaman ni Elaine na sinuportahan siya ni Fred White sa sandaling ito, at walang sino man ang nang-ahas na guluhin siya, kaya agad niyang sinabi, Fred, sasama ako sa iyo. Nagmamadaling sinabi ni Charlie kay Elaine, Mom, mas mabuting huwag ka nang pumunta doon at sumama sa kasiyahan. Kung sakaling hindi malutas ni Fred White ang bagay na ito, maaaring nasa problema ka.
Ha, galit na sinabi ni Elaine. Naglakas loob ka bang tanungin ang mga kakayahan ni Mr. White? Ang iba pang mga tiyahin at lolo ay lahat ay umaasa na si Fred White ay makakatulong sa kanila na maibalik ang kanilang pinaghirapang pera. At ngayon si Charlie ay talagang kumanta laban sa lahat, na natural na nagiging sanhi ng kawalang kasiyahan ng lahat. Sa harap ng hindi mabilang na mga akusasyon ng tao, mahinahong sinabi ni Charlie, "Mom, okay lang na maghintay ka rito, pinakamabuting huwag sumali sa mga negosasyon." Hindi ito narinig ni Elaine, at agad na nagmura, "Isara mo ang mabahong bibig mo, hindi ito ang lugar para magsalita ka." Puno rin ng pagmamataas ang mukha si Fred White, at natawa siya at sinabing, "Hindi ka magaling, pero hindi maliit ang selos mo, sa tingin mo ba, ako ay katulad mo, isang basura na nagbubunga lang ng bibig at sumisigaw ng mga slogan?" Nang makitang hindi nakinig ang kanyang biyenan sa kanyang panghihikayat, hindi na nagsalita pa si Charlie, at mahinang sinabi, "Okay, kung gayon hinihintay ko ang mabuting balita mula sa Young Master White." Sa kanyang biyenang si Elaine, si Charlie ay nababahala, siya ay masyadong snobbish, ngunit madalas na nabulag sa mga hitsura. Sa madaling salita, siya ang Lady Wilson na may mahabang buhok at maikling pananaw. Ang pangyayari ngayon ay tila walang iba kundi isang pandaraya, ngunit pagkatapos ng kaunting pagsasaliksik, alam mo na ang tubig sa likod ay napakalalim, ang biyenan ay walang pangitain, at kailangan niyang pumunta sa maputik na tubig. Pagkatapos ay hindi niya matulungan ang kanyang mataas na pakiramdam ng kahalagahan. Hindi alam ni Elaine na mabait si Charlie, kaya binigyan niya ito ng mabangis na tingin, at humingi ng tawad kay Fred White sa susunod na segundo. "Mr. White, huwag mong dalhin sa iyong puso kung ano nang sasabihin ng basurang ito. Si Auntie ay lubos na naniniwala sa iyo." Matagumpay na ngumiti si Fred White at nagsabi, "Okay lang, tita, hindi ako magiging mababa sa isang wimp." Pagkasabi niyon, agad niyang sinabing masigla, "Tita, punta na tayo. Ayos ito." Dinala ni Fred White si Elaine sa karamihan at humakbang sa pintuan ng Harley Insurance Company. Pagdating na pagkadating ng dalawa sa pinto ay agad niyang sinabi ng malakas sa ilang empleyadong nakaharang sa pinto, "Sabihin mo sa iyong pinuno na ibalik agad ang pera ng mga tiyuhin at tiyahin na ito. Kung hindi, hahayaan ko kaagad ang lawyer team ko at ipaalam ko sa pampublikong seguridad. Sa oras na yon, ikaw at ang iyong amo ay aarestuhin." Elaine also echoed from the side, "Narinig mo na ba ang mga asong ito? Kami ay suportado ngayon. Kung ang iyong scam company ay hindi nag-refund ng pera, mag-ingat at ang Young Master White ay ipapadala kayong lahat sa bilangguan." Medyo kinabahan din ang batang empleyadong namumuno at nagmamadaling nagsabi, Pasensya na, security guard lang ako, at wala akong pananagutan sa partikular na negosyo. Malamig na sinabi ni Fred White. Kung ganun, tawagan ang iyong amo at sabihin sa kanya na ako si Fred White ng Oris Hill Royal Family. Hayaan siyang lumapit at harapin ito ng personal. Kung hindi, haharapin niya ang mga kahihinatnan. Habang nagsasalita, puno ng pagmamataas ang mukha ni Fred White. Bagamat hindi nangunguna ang pamilyang White sa Oris Hill, ito ay hindi bababa sa katamtaman. Ang boss ng isang scam company, matapos marinig ang kanyang pangalan, mailigtas pa kaya niya ang kanyang sarili? Hindi alam ng batang empleyado ang kanyang lalim at medyo natakot, kaya agad niyang tinawagan ang kanyang amo. Kabanata 28. Sa oras na ito, sa opisina ng chairman ng Harley Insurance Company, ang amo na si Harley Joe ay naglilingkod sa isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nasa edad 40 na may patag na mukha. Napangiti siya sa buong mukha, kumuha ng bank card mula sa drawer, magalang na ibinigay ito, at nagsabi, "Ikalimang Panginoon, mayroong 30 milyon sa card na ito, ang password ay ang iyong kaarawan. Ito ay ibinigay sa iyo sa oras na ito, mangyaring tingnan ang mga dividendo." Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay nakasuot ng Thompson suit. Mukhang baliw, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi galit ngunit marilag, at ang kanyang aura ay kamangha-mangha. Kung may ibang tao na naruroon, tiyak na makikilala niya ang pagkakakilanlan ng nasa katanghaliang gulang na lalaking ito. Siya si Orville Hong. Sa buong Oris Hill, alam ng lahat na si Orville Hong ang Underground Emperor dito, at walang nang ahas na guluhin siya. Tumingin si Orville Hong kay Harley Joe, ngumiti ng pagsang-ayon, at sinabing, "Harley Joe, hindi ko inaasahan na magiging magaling ka. Mabuti, mabuti." Nagmamadaling sinabi ni Harley Joe, "Ikalimang Panginoon, paano ang maligalig na Lady Wilson sa ibaba?" Sinabi ni Orville Hong na walang malasakit, isang grupo ng mga lumang bagay, huwag mo silang pansinin. Kung hindi nila marinig ang iyong mga salita, aayusin ko ang mga kapatid na lumapit at bibigyan sila ng kulay para makita nila. Nakahinga ng maluwag si Harley Joe at nagmamadaling sinabi, "Salamat, Lord Orville." Ngumiti si Orville Hong at sinabing, "Sa hinaharap, bitawan mo na lang ang ganitong negosyo, hangga't maaari kang kumita, tutulungan kita sa anumang bagay." Masayang nagulat si Harley Joe at nagpakumbaba ng kanyang mukha at nagsabi, "Salamat, Lord Orville, sa iyong mga salita, patuloy akong magsusumikap at magkakasama tayong kikita." Si Harley Joe ay walang malalim na background sa Oris Hill. Ngunit ang personalidad na ito ay may isang kalamangan. Iyon ay, siya ay may mabuting pag-iisip at maaaring gumawa ng mga baluktot na paraan.
Siya ay nakikibahagi sa pamamahala sa pananalapi at nanlilinlang ng pera, dahil alam niyang hindi niya kayang pigilan ang ganoon kalaking halaga. Humingi siya ng tulong kay Orville. Nagbigay ng bahagi ng ilegal na kita kay Orville, at humingi ng asylum kay Orville. Tinawag ni Orville Hong ang mga kuha sa Oris Hill, para natural siyang maging ligtas at maayos. At si Orville Hong ang tagapagtaguyod, kaya wala siyang anumang alalahanin tungkol sa hinaharap, at ang mapanlinlang na negosyo ay umuunlad. Nang si Harley Joe ay nasa sabik na pumunta sa linya ni Orville, tumawag ang kanyang mga nasasakupan at sinabi sa maginhawang paraan, "Boss, may nangyari. May isang lalaki na nagsasabing siya ang young master ng White family, si Fred White. Humihingi siya agad ng pera, kung hindi, ipapakulong ka niya." Damn, paano naman ito? Kumunat ang noo ni Harley Joe, at nagmamadaling sinabi kay Orville Hong, "Master Orville, may isang lalaki na nagsasabing siya ay sa pamilya White ng Oris Hill, na nangunguna sa grupo ng matatandang lalaki at matatandang babae para manggulo. Sa Oris Hill lang daw niya tinakpan ang langit. Iluwa natin ang lahat ng perang nakolekta natin. Kung hindi ay ipapadala tayo sa bilangguan." Si Harley Joe ay sadyang nagdagdag ng gasolina at selos upang mapuko si Orville Hong. Gaya ng sinabi niya, yumuko siyang muli at nagmakaawa, "Ikalimang Panginoon, may kapangyarihan ang pamilyang White sa ating Oris Hill. Kung hawak nila ako, hindi ko talaga kayang masaktan siya. Mangyaring kumilos upang matulungan ang nakababatang kapatid na makayanan ang paghihirap na ito." Ang hari ng Oris Hill. Bumantong hininga si Orville Hong at sinabing, "Ang munting pamilyang White ay hindi man lang ako kinikilabutan, kahit na siya ang namumuno sa pamilya. Kailangan nilang yumuko at sumaludo kapag nakita nila ako. Ngayon ang junior nila ay naglakas loob na I-provoke ako." Pagkatapos ng lahat, inilagay ni Orville Hong ang filial bank card ni Harley Joe sa kanyang bulsa, at malamig na sinabi, "Tara, gusto kong makita, anong uri ng walang buhay na bagay siya." Pera na kinain ni Orville Hong. Sino ang humiling na iluwa ko ito? Kabanata 29. Nakatayo si Fred White sa pintuan ng Harley Company na may mapagmataas na mukha. Alam niyang magandang pagkakataon ngayon para ipakita niya ang kanyang lakas sa harap ng ina ni Claire. At dapat niyang gawin ito ng maayos. Hanggat ang ina ay nakikitungo, bakit mag-alala tungkol sa anak na babae? Pagdating ng panahon, maisasama niya si Claire, isang sikat na dilag sa Oris Hill, sa kanyang bag, at nasa sabik siyang mag-isip tungkol dito. Kaya't malakas niyang sinabi, "Mga tiyo't tiya, mangyaring makatiyak, ang boss ng kumpanyang ito ng scam ay darating at ibabalik ang lahat sa lalong madaling panahon.
Nang marinig ito ng lahat, agad silang nagpalakpakan. Isa-isa, lahat ay nasa sabik at hindi matiis na masaya. Tanging si Charlie lang ang tumingin kay Fred White na may pang-iinis sa mukha. Masyadong seryoso ang lalaking ito, at natakot siyang mamatay siya mamaya. Nang iangat ni Fred White ang kanyang baba at nasiyahan sa paggalang ng lahat, ang pinto ng Harley Insurance Company ay biglang itinulak mula sa loob. Maya-maya, nakita nila ang amo na si Harley Joe na naglalakad palabas kasama ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng Thompson suit. Bagamat medyo may edad na ang lalaking nasa katanghaliang gulang, may kahanga-hangang aura ito, si Orville Hong. Sa likod ni Orville Hong, may ilang malalakas na lalaki na malapit na sumunod. Ito ang lahat ng kanyang mga personal na bodyguard, isa-isa na may pambihirang lakas. Masyadong mataas ang status ni Orville Hong, kaya bagaman maraming tao sa Ores Hill ang tinatrato ang kanyang pangalan, wala silang pagkakataong makita siya. Kaya walang sinuman, kabilang si Fred White, ang nakakakilala sa kanya. Nakilala lang ng lahat si Harley Joe, ang boss ng Harley Insurance. Pagkatapos ay sumabog agad ang kapaligiran sa karamihan. Mom, pinatawag talaga ni Fred si Mr. Joe. Siya ay talagang kahanga-hanga. Oo, salamat kay Sister Elaine sa pagkakataong ito. May pag-asa na maibalik sa atin ang pera. Sister Elaine, napakabuting binata. Tiyak na siya ay isang mahusay na kandidato upang maging manugang ng libu-libong beses. Nakinig si Elaine sa pambabala ng matatandang kapatid na ito, at hindi siya komportable. Tinulungan talaga siya nitong si Fred White na magpakitang gilas sa harap ng isang grupo ng matatandang babae ngayon. Sa pag-iisip nito, lalo siyang napangiti, habang nakatingin sa mga mata ni Fred White, hindi maipaliwanag na nasisiyahan siya. Sa oras na ito, matagumpay na lumakad pasulong si Fred White, na may matayog na tindig. Hindi niya kilala si Harley Joe, ni hindi niya kilala si Orville Hong, ngunit mukhang iginagalang ni Harley Joe si Orville Hong. Kaya napagkamalan niyang boss niya si Orville Hong. Kaya, tumingin siya kay Orville Hong at buong pagmamalaki. Ikaw ba ang boss ng Harley Insurance Company? Sinabi ni Orville Hong na may mahinang ngiti, hindi ako ang amo, tumulong lang ako kay boss, pero kung meron ka kailangan, pwede mong sabihin sa akin. Biglang napagtanto ni Fred White, at pagkatapos ay ngumiti ng nakakainsulto. Ang isang subordinate ay isang shit, hindi ka karapat-dapat na kausapin ako, umalis ka dito at hayaan mong dumating ang boss mo. Umiling si Charlie at tumingin kay Fred White na parang tulala.
Kahanga-hanga ang Thompson suit na lalaki sa kanyang harapan. At sinusundan siya ng kanyang mga subordinate. Sa unang sulyap, siya ang uri ng mga pangit na bagay, ngunit pinagtawanan siya ni Fred White ng mayabang, na halatang naghahanap ng kanyang sariling kamatayan. Ngumiti din si Elaine sa gilid at sumang-ayon. "Fred, don't talk nonsense with this kind of shit." Ang katabi niya ay boss ng Harley Insurance. Napatulala si Harley Joe. Itong Fred White, at itong matandang babae ay napakatapang. Naglakas loob pa silang bastusan si Orville Hong bilang asong kalye at sinabihan siyang umalis. Hindi talaga siya marunong sumulat ng mga dead words. Sa buong Oris Hill, sino ang maglalakas loob na bastusan si Orville Hong? Kahit na mayroon, pagkatapos na magalit, si Orville Hong ay itinapon sa ilog upang pakainin ang mga isda. Kabanata 30. Sa sandaling ang boses ni Fred White ay bumagsak, ang isang malakas na subordinate sa likod ni Orville Hong ay agad na humakbang pasulong. Hinawakan ang buhok ni Fred White, at sinampal siya mula kaliwa hanggang kanan. "Ikaw shit, ang lakas ng loob mong pag-alitan si Orville Hong. Ikaw ba ang Diyos?" Pagkatapos magsalita, hinawakan niya si Elaine, sinampal ng malakas at nagmura, "Mabahong binibini, lakasan mo ang loob na pag-alitan si Orville Hong. Maniwala ka man o hindi, bubuksan ko ang bibig mo." Boom! Nang lumabas ang mga salitang ito, sina Fred White at Elaine ay tinamaan ng kidlat. Ano? Ang lalaking naka-Thompson suit sa harap nila ay ang sikat na Orville Hong ng Oris Hill. At ngayon lang siya nilalay ng walang ingat? Sa pag-iisip nito, ang mga mukha nilang dalawa ay naging sobrang putla sa isang iglap. Malamig na pawis ang bumuhos sa kanilang mga katawan, at sila ay natakot na mamatay. Si Fred White ang pinakamabilis na nag-react, pumalakpak siya at lumuhad ng diretso sa harap ni Orville Hong. Habang nakayuko, umiyak siya at nakiusap, "Ikalimang Panginoon, nagkamali ako, humihingi ako ng tawad sa iyo, ako ay bulag at hindi kita nakilala, ibinuka ko ang bibig ko para pag-alitan ka. Walang kinalaman sa akin itong mga matatandang lalaki at matatandang babae. Pakiusap, iligtas mo ang aking buhay." Nang matapos siyang magsalita ay lumuhad siya, sinampal ang sarili at muling humingi ng tawad. Napahagulgol siya at umiyak. Talagang hindi niya inaasahan na ang taga-suporta ng scam company na ito ay ang sikat na Orville Hong ng Oris Hill.
Napakalaking tao, pabayaan siya, ay hindi kayang masaktan kahit na ang kanyang buong pamilya ay nasa likod. Nagsisi siya ngayon at gusto niyang mamatay. Nais lang niyang samantalahin ang pagkakataong ito na mag-alok ng kagandahang loob sa ina ni Claire, upang magkaroon siya ng pagkakataong makipag-ugnayan kay Claire. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bago niya makuha ang kanyang hiling, nasaktan niya si Orville Hong. Kung alam ito ng kanyang ama, hindi na niya kailangang magpakamatay. Sa tagpong ito, nagulat ang grupo ng mga lolo't lola sa paligid. Inaasahan din nila na tutulungan sila ni Fred White na maibalik ang pera, ngunit sino ang mag-aakala na sa susunod na segundo, diretso siyang luluhod sa lupa at hihingi ng tawad sa lalaking naka-Thompson suit sa harapan niya. At si Elaine, na medyo mayabang ngayon, pero ngayon ay sinampal ng ilang beses, nahihiya na parang patay na aso. Malamig na sinabi ni Orville Hong sa mga taong nakapaligid sa kanya. Dahil ang taong ito ay may murang bibig, bibigyan mo siya ng 10,000 sampal. Kailangan mo siyang sampilin ng 10,000 beses. Takot na takot si Fred White nang marinig ang 10,000 sampal sa mukha. Naisip niyang mabubugbog siya hanggang mamatay. Sa oras na ito, itinuro ng mga tauhan ni Orville Hong si Elaine, na binugbog at nagkalat, at bumulong, "Ikalimang Panginoon, paano itong Lady Wilson?" Naiinis na napatingin si Orville Hong kay Elaine, at mahinang nagsabi, 10,000 din. Napaluhod si Elaine sa lupa na may takot na buga, at ang buong katawan niya ay nanginginig ng husto. Halos mamatay na siya sa takot. Pinipilit niya si Mr. Orville, kaya mabubuhay pa ba siya? Sa sandaling ito, ilan sa kanyang mga nasasakupan ang tumayo, ang ilan ay humawak kay Fred White at ang ilan ay humawak kay Elaine. At agad na inihanda ang kanilang mga kamay. Malamig na pinapanood ni Charlie ang eksenang ito sa karamihan. Nang makita niyang binubugbog ang kanyang biyenan, ayaw niyang makialam, dahil lagi siyang minumura ng kanyang biyenan at dapat maturuan leksyon. Gayunpaman, kung sasampalin siya ng mga tauhan ni Orville Hong ng 10,000 beses, kung hindi nila siya bugbugin hanggang mamatay, mapipinsala nila siya. Kung gayon paano niya ipapaliwanag sa kanyang asawa? Napakasakit din ito para sa kanyang asawa. Pakiramdam niya ay wala siyang choice kundi ang mag-manage. Nang ang isang matipunong lalaki ay nag-unat ng kanyang mga braso at malapit ng mamarkahan ang matandang mukha ni Elaine. Si Charlie ay nagmadaling pasulong at hinawakan ang kanyang pulso.